Yo mga ka-tyan, nandito na naman tayo sa ating munting kusina mga ka-tyan. At yun, for today's video ay magluluto tayo ng sitaw. Lalagyan natin yan mga ka-tyan ng karne. At yung mga ka-tyan, gagamitan natin ng pamamaraan, pasasarapin natin yung simpleng gulay. At yun mga ka-tyan, ito yung ating sitaw. Yan, fresh pa yung ating sitaw mga ka-tyan na nabili sa palengke, bagong pitas. At ito mga ka-tyan, yung ating karne. Ayan, medyo may taba siya at saka laman. Mamaya mga ka-tyan, hihiwalayin natin yung taba, yung ganito. Yan yung gagamitin natin na mantika para sa paggisa natin ng mga sangkap mga ka-tyan. At yun mga ka-tyan, nahiwa-hiwa na natin itong ating sitaw. At yan naman ay atin munang binabad sa tubig. At ito naman mga ka-tyan, nakapaghiwa-hiwa na rin tayo ng sangkap na ating gagamitin. Sibuyas, bawang, at itong luya. At yun mga ka-tyan, siniparate na pala natin itong taba at saka itong laman ng ating sangkap na baboy na gagamitin. At yun mga ka-tyan, proceed na tayo dito sa ating pagpapalabas ng mantika sa karneng baboy. Dapat katamtaman lang yung apoy mga ka-tyan para hindi masunog yung karne na taba. Ilagay na natin tong taba ng baboy mga ka-tyan. Papamantikain natin yan. Ang gagawin dyan mga ka-tyan, halo-haloin lang. Imekos-mekos lang natin yan mga ka-tyan hanggang lumabas yung kanyang katas ng mantika. Ayan yung gagamitin nating panggisa mga ka-tyan. At yun mga ka-tyan, kitang-kita nyo naman mga ka-tyan, no? Naglabasan na yung mantika ng ating taba ng baboy. Ayan mga ka-tyan, no? Pahinaan lang natin ng apoy. Tapos, ito mga ka-tyan, yan, aalisin natin yung ibang mantika niyan. Ganyan. Itabi lang natin yan mga ka-tyan, magagamit natin yan panggisa. Ang purpose natin dyan, pamantika mga ka-tyan, para hindi masyadong mamantika yung ating luto sa sitaw na adobo. Yun ang pamamaraan natin dyan mga ka-tyan, para hindi masyadong makolesterol, hindi mamantika yung ating adobo mga ka-tyan. Ayan.
Pagka naubos na yung mantika dito, isalang natin ulit. Yan, dahil magmamantika pa yan mga ka-tyan. Bago natin isalang itong ating mga sangkap. Kita nyo mga ka-tyan, no? Ang dami nang naipon natin na mantika dito sa ganong karami ng taba. Kapag ka hindi natin yan tinanggal mga ka-tyan, yan yung papasok sa ating tiyan. Makakain natin yan. Magiging masibo mga ka-tyan. Yun mga ka-tyan, ayan o, lumabas na naman yung mantika niya. Ayan. Ilalagay na natin ngayon mga ka-tyan itong ating mga sangkap. Yung sibuyas, bawang, luya. Pagsamasamahin na yan natin mga ka-tyan. Ayan. Salu-haluin lang natin para magisa yung ating mga sangkap. Lamas sa Bisaya. Sa English naman ay recipe. Itong ating mga rekado mga ka-tyan, atin lang yan. Mekos-mekos. At yun mga ka-tyan, pagka ganyan na yung itsura, yung talagang gisang-gisa na yung ating sangkap mga ka-tyan. Yan naman ay talagang napalabas na yung kanyang lasa. Magiging yummy na yung ating niluluto mga ka-tyan. Yan, isunod na natin dito mga ka-tyan, itong ating pinatulo din natin yan, yung karne mga ka-tyan. Ang pamamaraan natin dyan mga ka-tyan, pampalasa talagang sa paggigisa ng mga sangkap. Yan talaga yung nagpapalasa sa ating adobo. Imekos-mekos lang natin yan mga ka-tyan ng ganyan. Yan. At syempre, pagka namekos-mekos natin yan, pag nagigisa tayo ng karne ng baboy or di kaya kahit anong uri ng karne, maglalagay tayo ng suka. Yung suka na yan mga ka-tyan, yan yung magpapalabas ng lansa ng karne natin niluluto. Yung suka ko palang ginagamit mga ka-tyan, organic po yan. Suka ng tuba. Bigay sa akin ng kapatid ko, galing sa Barugo Leyte, sa probinsya. Imekos-mekos lang natin yan mga ka-tyan, hanggang sa sumingaw yung amoy ng karne. Huwag natin yan tatakpan mga ka-tyan. At ito naman mga ka-tyan, nagkapagsaing na rin pala ako ng kanin. Yan. At ito mga ka-tyan, mekos lang natin ng konti. Sabay lalagyan natin mamaya yan ng tubig konti. Pampalambot sa karne.
At yun mga ka-tyan, nakasingaw na yung ating ginisa na karne. Nakasingaw na rin yung amoy ng suka na ating nilagay. Ayan mga ka-tyan, ilalagay na natin dito yung ating pamintang durog. Yan, pamintang durog muna mga ka-tyan. Yan, lagay muna natin yung pamintang durog para yung linamnam niya ay sumiksik sa karne habang pinalalambot mga ka-tyan. At yun, ilalagay na natin itong ating tubig mga ka-tyan. Tansyahin nyo lang yung dami ng tubig. Yung talagang lalambot lang yung ating karne. Yan mga ka-tyan. Yun mga ka-tyan. Maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating mga video. Kung nagustuhan nyo naman po yung video cooking natin mga ka-tyan, pakishare naman po para marami pa tayo mabahagian ng ating munting kaalaman mga ka-tyan. Yun, tatakpan lang natin yan mga ka-tyan hanggang sa lumambot yung ating karne. At yun mga ka-tyan, pagkaganyan na yung itsura ng ating karne, ayan. Kitang-kita nyo naman na talaga namang yan pa lang mga ka-tyan ay masarap na. Optional lang na yan mga ka-tyan kung lalagyan nyo ng dahon ng laurel. Kung mga ka-tyan, lalagyan ko. Hindi ko na lang dinurog yun mga ka-tyan. Ilalagay na rin natin mga ka-tyan yung ating seasoning para umano yung lasa, kumapit sa laman. At saka huwag yung dadamihan mga ka-tyan. Yung sakto lang para yung lasa ay sakto lang din. Imekos-mekos lang natin yan mga ka-tyan. Yan. Pagka patuyin lang natin yan ng konti, ilalagay natin yung ating toyo mga ka-tyan. Takpan lang natin. At yun mga ka-tyan, ayan, kitang-kita naman yung itsura oh. Yan, sa tingin ko naman mga ka-tyan ay malambot na yung ating karne. At yun, bago natin ilagay yung toyo mga ka-tyan, ilalagay muna natin itong ating sitaw mga ka-tyan. Yan mga ka-tyan, lagay lang natin yung ating sitaw. Yan. Yan mga ka-tyan, nalagay na natin lahat. Imekos-mekos lang natin yan.
Ganyan lang yan mga ka-tyan, napakasimple lang, napakadali lang magluto. Pasasarapin natin yung simpleng luto natin mga ka-tyan. At yun mga ka-tyan, basta pag nagluluto kayo dapat laging happy lang para masarap yung ating niluluto. Kung ganyan na yung itsura mga ka-tyan, ilagay na natin itong ating toyo. Yan. Tansyahin nyo lang din yung toyo na gagamitin nyo mga ka-tyan. Huwag nyong dadamihan dahil pag nadamihan nyo yan mga ka-tyan, ay mapait yan. Yan mga ka-tyan, tinatansya ko lang yung dami ng ating toyo na nilalagay. Yan. Pagka nalagay na natin yung toyo mga ka-tyan, ganyan o. Mekos-mekos lang natin yan. Ng ganyan. Yan. Pag namekos-mekos na natin, takpan lang natin. Antayin natin na medyo lumambot yung sitaw. At yun mga ka-tyan, pagka ganyan na yung itsura, medyo lumambot na yung ating sitaw mga ka-tyan. Ayan o, kitang kita na mga ka-tyan na ganyan pa lang yung itsura ay nakakatakam na. Ayan, optional nyo na lang yan mga ka-tyan kung maglalagay kayo ng sili. Ako mga ka-tyan, maglalagay ako, hindi ko lang hiniwa-hiwa para hindi masyadong maanghang. At yung aroma ng sili mga ka-tyan ay nakaka-enjoy sa pagkain. Yung kanyang amoy mga ka-tyan. Yan, antayin lang natin yan maluto mga ka-tyan. Yung lumambot na yung ating sitaw. At yun mga ka-tyan, kung umabot ka sa videong ito, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking mga video. Ayan yun mga ka-tyan, at yan pagka ganyan yung inihaing mo sa iyong minamahal sa buhay, ay talaga namang iibigin kayo habang buhay. Ayan, mekos-mekos natin lang konti mga ka-tyan. At ako'y nagkakabulol-bulol na ng magsasalita. Joke lang. Ayun mga ka-tyan, takpan lang natin. Ayan, at maya-maya, luto na yan. Yun mga ka-tyan, i-check na natin kung luto na yung ating niluluto. Ayan mga ka-tyan, kitang-kita nyo naman na lambot na itong ating sitaw mga ka-tyan at malapit na rin matuyo. Ayan. At ito na mga ka-tyan, lutong-luto na to. Ayan o, kitang-kita nyo na na ano na yung ating sitaw. Yan mga ka-tyan, tatakpan na natin. Hanggang sa susunod nating mga video cooking mga ka-tyan. Maraming maraming salamat. God bless po.